Ngayong araw nga na ito ay kukuha kami ng tiles sa bayan at dito namin isasakay sa skate. Malayo pa kaya sa amin ng bayan at ito lamang ang pinakamabilis na biyahe. Gagamitin namin ito materyales para sa bahay namin pinapagawa. Inilalim nga pala namin yung semento para may palaman sa ilalim dahil delikado ang pagkakarga ng tiles. Napakadelikado ang ikarga nito lalo na pag tumatakbo doon sa mga dugsungan ng riles, kumbaga sa kalsada ay mga humps. Pwede itong mabasag lalo na pag wala itong sapin sa ilalim. Naglagay nga pala kami ng langis para mas mabilis dahil mabigat nga yung karga naming mga tiles at semento. At syempre hindi mawawala yung bubuhat ka at bababa dahil marami din tayong kasalubong na skate na namamasada at isa nga lang yung riles kaya kailangan ibaba. Nahirapan nga din pala kami ditong makalusot dahil istasyon ito ng mga skate na namamasada sa bayan o kaya yung pila. Sobrang dami ng skate dito at kailangan mo pang umatras pag may paparating para magparada. At ayan, nakalusot na nga kami at dire-diretso na yung takbo namin. Malayo pa nga lang kami, yung iba ay tumatabi na dahil alam nila na kargado kami. Dito nga lang kami medyo nahirapan at natagalan dahil yung kasalubong namin ay kargado din ng kopra at saka mga uling. Pagka ganito namang mabigat yung karga ng kasalubong mo ay kailangan mong tulungan. Yun yung patakaran dito sa amin ng ganitong klase ng sasakyan. Kung baga bayanihan na lang dahil pare-pareho naman tayong gumagamit ng riles. Pag galing kang bayan ay hindi bababa sa sampu ang makakasalubong mong skate na nabiyahe. May mga time din na kailangan natin magtulak pag bago yung pangamot, madulas yung riles o kaya naman ay nag-aahon. Pagdating nga namin dito sa unahan ay may naglilinis naman ng riles. Hindi namin pwedeng sagasaan ang mga damo na tumambak sa riles dahil pwedeng mabarahan ang mga gulong nito at bearing. Isa din itong pinagmumula ng aksidente pag mabilis yung takbo mo at sumala ang gulong sa riles. And so ayan, nakarating na din kami sa pagdadalahan namin. Inabot din kami dito na halos sa kulang-kulang isang oras ang biyahe. And thank you Lord dahil wala namang na-damage sa karga naming mga tiles.
Oh, kung nandun pa yung pira nun. Nako. Baka napag-inom na. Ano nga yun, naubos eh. Parang ang agap mo na galis ah. Sino? Ikaw. Maaga talaga kami kayo kanina. Ayo. Di ba yung?
At akutin na nga namin ang mga materyales sa pinapagawa namin bahay. And thank you po Lord sa mga blessings na dumadating. Ingat po lahat sa atin at sa pagtatrabaho araw-araw. God bless po.